Maliliit, maraming butlig at di makinis na dahon at bunga. Ganito ba ang itsura ng dahon at bunga ng iyong tanim na kalamansi? Ito ang karaniwang nakikita natin sa mga kalamansi na kulang sa mahalagang nutrients na kailangan ng tanim. Kakaunti ang bunga at di makinis. Ang ganitong klaseng bunga ay karaniwang nire-reject at hindi marketable. Ngunit ang problemang ito ay kayang solusyonan ng Lush Foliar Fertilizer. Ang Lush Foliar Fertilizer ay naglalaman ng equal amounts of nitrogen, phosphorus and potassium. Ito ay nagpapahaba ng buhay at nagpapatibay ng stigma ng bulaklak na hinahayaan itong maganap ang natural or self-pollination process. Hindi ito mapanganib or pumapatay ng mga pollinators. Nakakatulong din ito para mabawasan ang pagkalaglag ng mga bulaklak at bunga. Ang Lush Foliar Fertilizer ay subok na na nagpapaganda sa dahon at kabuoang sistema ng palay, lalo na sa vegetative stage hanggang sa reproductive stage. Ngunit hindi lamang ito mainam gamitin sa palay, kundi pati na rin sa prutas at gulay. Panuorin ang epekto ng Lush Fertilizer sa aking tanim na mga kalamansi. Ganito ang itsura ng aking tanim na kalamansi nung hindi pa ginamitan ng Lush Fertilizer. Kakaunti ang bunga at halos hindi nagbubunga. Kung may bunga man, ay maliliit at maraming butlig. Makikita rin ang hindi magandang dahon nito. Sinubukan ko siyang gamitan ng Lush Foliar Fertilizer sa interval na seven days or isang beses sa isang linggo. Pagkalipas ng mahigit isang buwan, makikita na ang magandang resulta. Ang mga kulubot at di magandang dahon ay kuminis at masiglang tingnan. At syempre, hindi pa tayo tapos sa ating goal na pagbungahin ang kalamansi. Kaya tuloy pa rin ang ating paggamit ng Lush Fertilizer. Ang tamang sukat sa pag-apply ng Lush ay four to six tablespoon sa isang sixteen liters knapsack sprayer. Since ang ginawa natin ay experimental at hand spray lang ang ating ginamit na sprayer, kalahating kutsara lang ang ating timplada. Ang Lush ay madaling matunaw sa tubig, kaya hindi problema ang pagbara sa nozzle. Tuloy-tuloy lang ang ating pag-spray ng solusyon sa kalamansi. Kapag tayo ay gumagamit ng foliar fertilizer gaya ng Lush, ang best time ng pag-apply nito ay dapat early in the morning or late in the afternoon.
Laging iwasan ang pag-spray sa kasikatan ng araw o napakainit na panahon dahil ang stomata ng dahon ay nagsasara kapag sobra na ang init ng araw upang ma-preserve nito ang tubig sa loob ng tanim. Dahil dito, kapag sarado na ang stomata, maaaring hindi na ma-absorb ng dahon ang spray solution. Ang tamang pag-apply ng Lush ay isang factor upang makamit ang inaasahang magandang bunga. At pagkalipas nga ng ilang buwan, ito na ang resulta at epekto ng Lush Foliar Fertilizer sa ating tanim na kalamansi. Isang maliit na puno, ngunit hitik sa malalaki at makikinis na bunga. Kaya mga ka-agri, gusto mo rin bang dumami ang bunga ng iyong kalamansi? Gumamit ka na ng Lush Foliar Fertilizer. Ang Lush Foliar Fertilizer ay dekalidad na produkto ng Texicon AgriVentures na mabibili sa Ellen's Agrivet Supply sa Palawan. At dito po nagtatapos ang aking video mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!